Ilagay mo ito sa iyong bahay ngayong Chinese New Year upang pumasok ang maraming blessing sa buong taon ng twenty twenty-four.
Guys, kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. For today po, pag-usapan po natin ang isang napakabisang paraan na ito po ay mag-attract sa iyo ng positive na enerhiya sa loob ng iyong bahay. At ito po ay mag-attract po ng swerte pagdating po sa pananalapi. Malapit na ang Chinese New Year at marami pong mga Pilipino na nag, naghanda po, nakapag-adapt ng Chinese New Year. So para po sa akin ay talagang uh, napakaganda din, no? Kasi ako guys ay ginawa ko po ito. Mayroon akong uh, share sa inyo na ginawa ko every Chinese New Year, and then uh, na-amaze ako sa result nito. Maganda ang pasok na ating uh, pananalapi, no? Pagdating po sa pera. So ngayon po guys, kahit uh, may negosyo ka, tapos medyo humina na, kailangan mo rin din itong yung mga bagay na ito. At kung kayo man po ay naghanap ng trabaho, and then gusto ninyong um, makatanggap or makakita ng magandang trabaho, magandang sahod, or kung may trabaho kayo and then uh, parang wala pa rin, uh, walang increase yung trabaho ninyo, gumawa kayo ng mga ito, no? Kasi ito po ay hindi lamang ito swerte sa pananalapi at swerte po ito sa career, at ganun din po, hindi lang sa'yo, ito po ay magdala ng swerte sa buong pamilya. At ako guys, nakita ko po ito kay uh, Madam Cindy Pangilinan. Mayroon po siya nito. At sabi niya, hindi siya nagpapawala nito dahil ramdam niya maganda po yung uh, pasok ng pera sa kanya. And then ramdam niya yung positive na enerhiya. So imagine guys. So ngayon po, kailangan mo lamang dito guys, uh, pwede mo itong gawin po ngayong Chinese New Year, ngayong February ten, Chinese New Year na po, no? So uh, maglagay kayo nito. At kung kayo man po ay nakagawa dito noong uh, yung January, noong New Year po, so ayan, okay na po yan, no? And then, i-monitor lamang ninyo guys na hindi po, uh, kung halimbawa may mga ano na nito palitan, kailangan palitan po. So ito po ang ating mga bawang guys. Ako guys, bumili ako nito, itong, itong ganito, yung lagayan. So mabibili po yan doon sa mga nagtitinda po ng mga ano guys, yung mga Uh, doon ko to nabili sa nagtitinda po ng walis tingting, doon sa mga uh, super, ano, sa, hindi supermarket, yung sa mga palengke po, no? At ito po guys, uh, itong itong bawang, itong bawang, lagay ilagay ninyo dito twelve pieces po na bawang. Kasi yung twelve po ay symbol po siya for uh, one year. So twelve months in one year. So ito po, simbolo po siya na bawat isang bawang ay Uh, isang buwan.
And uh, make sure po na bagong-bago po ang iyo pong bawang, no? Kasi malaman mo naman na bago kasi pag ginanyan mo, pag luma yan, ayan, parang mag-ano siya, parang walang laman sa loob. So ito, mga bago po ito. And then ilagay mo siya dito po sa iyo pong, uh, sa iyong sala or sa iyong misa po. Kung halimbawa yung uh, dining ninyo mahaba siya, doon mo siya ilagay, no? And then make sure na hindi siya mabasa ng tubig kasi once ang bawang kasi nabasa ng tubig ay masira po siya, no? And then ito po guys, ang dulot po nito, ito po ay mag-attract po ng positive na enerhiya sa iyong tahanan. And ang kagandahan po sa bawang, ito ay nag-absorb din ito ng mga negatibong enerhiya sa loob ng iyong bahay. Kaya uh, swerte din ito sa pagdating sa career at saka sa pananalapi po natin. So kung mayroon po kayong mga online business, ayan, maglagay kayo nito sa inyong pong bahay. Sa bahay lamang guys, kahit hindi na sa may tindahan. Sa bahay lamang. And then, um, sa iyo pong likod ng main door, magsabit po kayo ng bawang din. Ilagay siya sa pula na pouch or pula na tela na uh, tinahi mo. Gumawa ka ng yung parang lagayan na pula and maglagay ka nito sa likod ng iyong pintuan kasi ito yung nag, nakaka-attract po ito ng uh, swerte sa pananalapi. And then, nakakataboy po ng mga negative energy, negative na mga enerhiya. So, uh, and then, um, ito po, pabayaan mo lang ito hanggang matapos po ang taon ng twenty twenty-four. And pagkatapos po guys ng uh, taon ng twenty twenty-four, pag ito po lahat, uh, parang kaya pa siyang mabuhay, itanim mo na ito. Kasi ito po ay makakatulong po ito na dumami po ng dumami po ang iyo pong pananalapi. Kung for, for example, may pera ka ngayon, and then um, yung pera mo parang, parang lagi kang, lagi kang nasa-short sa budget or kinukulang sa budget. Yan, kina-, kailangan na kailangan mo po ito kasi makakatulong po ito para mag-multiply po yan. Ang ibig ko pong sabihin guys, may mga pagkakataon talaga na um, mayroong mga darating sa'yo na magkakapera ka. So, and then, uh, syempre po, pag gumawa po tayo ng mga pampaswerte, kasama naman din dito yung sipag natin at ang ating pagtsatsaga po. Maghanap tayo ng mga uh, pagkakataon na kumita. For example, mayroong nag-alok sa'yo ng business. Hindi mo po alam na uh, yung business na yan, yan pala'y uh, daan or sasakyan para matupad mo yung pangarap mo. Kagaya na lang sa atin guys, mayroon po tayong online business. Kaya kung interested po kayo na turuan kita para magkaroon ka ng sarili mong online business, magkakaroon kang uh, dropshipping business, magkakaroon ka ng um, yung kahit nasa Pilipinas ka, kumikita ka ng dollar. Ayan, kung interested ka, Ayan, kasi marami na pong pamilya na natulungan dito sa negosyo nito. Kaya mag-message ka kaagad sa akin. Iiwan ko po ang aking uh, Facebook link sa description sa video na ito. And uh, bago ka mag uh, pumunta doon sa uh, yung sa Facebook link ko, mag-comment ka muna sa video na ito and then uh, I claim it. Mag-comment ka three times, I claim it, I claim it, I claim it. Ramdamin mo, i-feel mo yung swerte na darating sa'yo. And then, pumunta ka sa description sa video na ito, mag, mag, ano ka, mag-message ka kaagad sa akin at mag-usap po tayo, no? So, ayan po guys, sana po nakakatulong po sa inyo ang ating topic ngayon at sana po, no, uh, sa paraan pong ito, dadaloy ang swerte sa iyo. Kung ano man ang inyong mga pangarap, uh, dasal natin, ipagdasal natin na ito po ay ibigay sa iyo. Ibigay sa ating lahat, ang lahat nating mga desires, mga pangarap natin kasi alam po ng ating Panginoon kung ano yun, kung ano po ang ating mga uh, desires sa buhay. Basta guys, nasa good intention lamang yan, walang problema yan, no? Tuloy-tuloy nating trabahuin ang ating pangarap. Tuloy-tuloy nating uh, uh, baga sa ano, i-wish, no? Kung hindi pa siya dumating, tuloy-tuloy po. Uh, siyempre, ang ating sipag at pagtsatsaga. At number one po sa lahat, ang ating prayer kay Lord na tayo po ay talagang i-bless sa lahat nating ginagawa. I-bless tayo sa lahat po ng mga uh, ating mga negosyo, kung may negosyo tayo or trabaho. At guys, magulat po kayo. Basta importante po, lagi tayong nakakonect sa ating Panginoon. Yan. And then sabayan sa mga ganitong paraan. Ayan, magugulat po kayo. Unti-unti po yung matupad. At guys, magpapasalamat din kayo sa akin one day na napadaan ka sa video na ito. Kaya guys, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. Shout out sa lahat. At um, again, wag po ninyong kalimutan. Uh, pumunta po kayo sa description. Ando doon yung Facebook link ko. Sa mga gusto po na kumita ng dollar at extra income. Na yung extra income na yan, hindi po ninyo alam, yun pala, yun pala daan upang mabago po ang takbo ng iyong buhay. So, hindi lang sa iyo, pati sa iyong pamilya. And then guys, thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. I love you all. And uh, see you for the next one. Bye-bye guys. God bless.